Herbal tea. Kaan. Ayan, herbal tea baka mo ang kailangan mo. Kung natatakot kang uminom ng mga gamot sa mga U T I, mga nahihirapang umihi o patak-patak lang ang pag-ihi, andito na guys, ituturo ko sa inyo dahil yan ay subok ko na. At yan ang aking ginagamot palagi kapag si nanay ay hirap sa pag-ihi o mayat maya ihi na paunti-unti lang yung pumapatak. Yan guys, hanapin nyo lang guys ang damong ganyan. At samahan nyo na rin ng sambong. Yan guys, yan damo-damo na yan. Yan, titigan nyo mabuti guys kung ano. Ayan, mayroon naman siguro sa inyo yan. Ang tawag sa amin dito ay borbaktot. Ayan. Hugasan, bunutin nyo lang guys kasama yung ugat niyan at hugasan nyo ng malinis na malinis. Alisin yung lupa na nakadikit. Hugasan nyo na at saka nyo guys ilalaga. Ilaga nyo guys sa mga tatlong basong tubig. At yun ang gagawin nyo guys na pinakatubig kapag kayo ay kakain. O bawat ihi nyo, iinom din kayo niyan guys. Ayan, mayroon na akong pinakulo kanina na sambong. Isasabay ko na lang yung, ayan.
Ikaw.
Ayan guys, laga natin sa tatlong basong tubig. At pag yan ay kumulong-kulo na, atin siyang uh, palalamigin nyo lang yan guys kapag pinakulo nyo. Yan, ganyan. Ayan, kulong-kulo na yan guys. Ay, makikita nyo nagbeberde. Tapos, palalamigin nyo lang yan guys. Gawin yung pinakatubig. Yan guys. Dati ang ginawa ko niyan, mas marami niyan. Ginawa kong isang pitsil at ininom ko talaga yan guys. Yun talaga nakatanggal. Ayan. Yan, ganyan yan kan. Ayan.
Sintabo.
So, ayan guys. So, ayan.